This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw mga kabarangay, mga kapatid. Ako si Brother Dave at welcome sa ating podcast kung saan pag-usapan natin ang mga kwento ng buhay, pag-asa at pananampalataya. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang i-share ang video, mag-subscribe at i-like para mas marami pa tayong maabot na puso. Isang tanong lang bago tayo magsimula. Kailan ka huling tumulong ng walang hinihintay na kapalit? Tara, samahan ninyo ako sa isang makabuluhang kwentuhan. Sabi sa Mosiah chapter two verse seventeen, If ye are in the service of your fellow beings, ye are only in the service of your God. No, kung tayo nasa paglilingkod ng ating kapwa, nasa paglilingkod tayo ng ating Diyos. Tandaan natin ang paglilingkod ay isang oportunidad. Isang oportunidad para makapag, uh, serbisyo, mabigay natin yung ating pagmamahal, ma-share natin yung uh, natutunan natin, yung kapayapaan na meron tayo, yung ating light, liwanag na ibinigay din sa atin ng ating Diyos. Tulad nito, para, para isa itong um, liwanag na pinapasa-pasa hanggang lahat tayo magkaroon ng uh, isang maliwanag na mundo. Ang paglilingkod sa kapwa ay hindi lang simpleng pagtulong. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal at pananampalataya sa Diyos. Kanina pong umaga, kami po'y nag-visit. Kauwi lang po namin sa bisita namin, mga twenty to thirty minutes away travel from sa bahay namin. Ang isa pong branch na ito ay tawag na Ayungon Branch. Mga seven years na po akong di nakakadalaw doon, uh, ng time na na-release ako sa aking calling. Uh, that is twenty eighteen. No? Na-release ako sa calling ko. Ay, tagal na. Mas matagal pa kasi na-release ako. Um, yeah, twenty eighteen na-release ako. Tinawag akong branch president. So, hindi na ako nakakapunta sa mga branches. And pagpunta namin kanina na parang emotional ako, nakikita yung mga members na nandun pa rin. No? Um, yung simbahan. And nakita ko yung mga ngiti sa kanilang mga mukha. Sabi ko nga sa kanila, we were given a chance na mag, uh, mag-share ng aming testimony ni Sister.
Yung kasama ko, yung wife ko. And uh, as we share our testimony, isa sa mga binanggit ko doon is, what if pumunta dito yung ating tagapagligtas, no, sa simbahan, na makikita niya tayo dito na andito pa rin. Sabi ko, mga kapatid, kailangan nating maging matibay and uh, in spite sa mga challenges at mga weaknesses na meron tayo, maging ano lang, uh, hold on the iron rod, no? Uh, hold on our faith. Kapag tayo ay naglilingkod, tayo ay nagiging instrumento ng kanyang kabutihan. Alam niyo po yung paglilingkod, maraming paraan eh. Sabi ko nga, hindi lang pera. Pero yung time na binibigay namin, ito yung ito yung hindi pwedeng bigyan, ano eh, hindi, ito yung hindi pwedeng palitan. Hindi po ba? Yung pera, pag may pera ako dito ngayon, meron akong one hundred, two hundred, pwede ko siyang itulong. Ilang minuto lang yung na-spend ko. Pero kung mag-spend ka ng time, halimbawa, pag may mga kapatid tayo na na-ospital at walang kasama, nag-spend tayo doon ng isang araw para bantayan siya. Yung binibigay natin, mas ano pa yun eh, mas malaki pa yun sa pera. Kasi binibigay natin yung time na hindi na pwedeng ibalik. Yun yung precious things na pwede natin ipaglingkod. No? Na hindi lang po pera, gamit. Pwede yung time natin, yung attention natin. Pwede natin gamitin instrumento sa paglilingkod. Yung pagla- pag-alis namin kanina para magbisita, para sa amin is an opportunity to serve and to show our love and gratitude to our Heavenly Father. Naalala ko ang talinhaga ng mabuting Samaritano. May isang lalaking inatake ng tulisan at iniwang sugatan. Maraming dumaan, ngunit tangi ang Samaritano ang tumulong. Nagbigay ng lunas at naglaan ng oras at yaman para sa kanya. Hindi niya inisip ang lahi, estado o kapalit. Ang mahalaga, siya ay naglingkod. So dito natin makikita, kung babalikan natin yung history, yung Samaritan, kung di ako nagkakamali, yung mga Jewish is talagang yung puro sila. Yun yung lahi nila. Yung Samaritan, sila yung mga individual na nagpakasal sa hindi Hudyo. So ang tawag sa kanila is Samaritano. Kung sa ano ba, nagpakasal ka sa outside ng covenant mo. Yun, di ba? Diba, yung lahi ko, um, Pilipino, tapos ang relihiyon ko is uh, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Nag, yung mga nagpakasal ako sa ibang church, no, na sekta. Ibig sabihin nun ay hindi ako fully doon sa covenant ko. Nagpakasal ako sa ibang lahi, ibang pananampalataya. Kasi yung pinakasalan ng mga Samaritano, as ng mga Hudyo, halimbawa, is mga Hintel.
So ang tawag sa kanila is Samaritans. Ibig sabihin, yung pagtanaw sa kanila ng mga Hudyo, hindi ganun kaganda. Pero may isang araw, no, sa, correct me if I'm wrong, sa istorya na to, may isang tao na nag-travel na binugbog siya at kinuhaan ng mga um, pera, hubot-hubad, walang damit, no? Parang inaantay lang kam- kam- kamatayan, may dumating na Pariseo, may dumating na mga Hudyo, hindi siya tinulungan. Pero ang Samaritano na kanilang uh, binubuli or parang ina-outcast nila dahil nagpakasal sa ibang lahi, no, sa Hintel, ayun po yung tumulong. Parang sinasabi ito ni Jesucristo na na tumulong tayo kahit na hindi natin kalahi, hindi natin ka-miyembro ng kaanib ng simbahan, no? Walang pagdating sa tulong, walang wala bang diskriminasyon. 'Di ba? Naalala ko noon yung pagdating ng ng sakuna sa iba't ibang parte ng mundo, ino-open yung simbahan. Kahit ano ka, anong rasa mo, anong estado mo sa buhay, anong sekta ka, no? Pinapapasok sa simbahan. At doon isa sa nakilala yung simbahan natin kasi hindi na hindi tayo tumitingin sa estado ng tao at sa sitwasyon niya. May isa kasing sekta doon na hindi talaga pinapapasok pag hindi ka kaanib nila. And doon na isa sa mga reason na kilala yung simbahan natin. Kaya po, napakaganda na hindi tayo tumingin, no, ano man yung tao. Tingnan natin kung paano tayo, paano tayo makakatulong. Huwag nating i, ano ba, ilagay sa boundary na tutulungan na lang natin yung pamilya natin, tulungan na lang natin yung kamember natin. Kasi lahat nangangailangan ng tulong eh. Kahit tayo din, di ba? Ang aral dito, mga kapatid, ang tunay na paglilingkod ay walang pagpipili. Hindi ito tungkol sa kung sino ang makikinabang, kundi kung paano mo ipapakita ang pagmamahal ng Diyos sa iba. Kasi minsan yung iniisip, hindi naman ako makak- makikinabang dyan. Bakit ako tutulong? Diba? Yung parang, yung may, sinab- may, kas- may sabihan nga kami dito, yung tawag yan is salva me. No, isave mo yung sarili mo. Kasi yung me, parang English term siya na ako. No, salva means to say save. Salva me. <laughs> Yan, parang joke siya. Ah, salva me ka dyan, ha? Ibig sabihin, yung sarili mo nang iniisip mo and uh, you want to save your, yourself. Kasi ganun, di ba? Um, naalala ko nga yung tatay ko, nag-share siya ng isang story, ng kwento sa akin. Sabi niya, uh, sa kanila daw, kasi military siya, pag may bumabagsak na mga ng mga tawag canned goods, yung mga pagkain para para mas makasurvive sila. Yung sabi niya may karanasan daw na Um, hindi nila iniisip yung iba na may iba pang kukuha. Yung nangyayari daw, ilag, di ba, six packet yun, lalagay sa isang bulsa, isang bulsa, punuan yun. Lalagay dito sa mga bulsa, tapos uh, yung parang bahala kayo dyan, mahalaga masave ko yung sarili ko. Tapos yung dilata pa daw na sa baba, sinisipa pa, no? Para lang na makuha lahat. Yun yung mindset ng mundo, which is uh, ta- bilang Kristiyano, bilang disipulo ni Jesucristo, hindi lang po tayo naglilingkod sa bibig lang. Kailangan po natin maglingkod sa ating sariling gawa. Na hindi lang yung during na may mga dignitaries, ang tawag ko dyan, yung mga dignitaries, yung mga matataas sa posisyon, doon lang tayo attend, pero hindi natin binibisitaan yung mga lugar na kung saan depressed area, yung mga lugar na kailangan talaga ng tulong. Dito po, yung paglilingkod, hindi natin ini-impress yung tao, ini-impress din, ini-impress natin yung tao at yung ating Diyos. Diba? Kasi yung hindi sinabi kong ini-impress natin yung tao, yung mga taong mahihirap, yung mga taong nangangailangan, hindi kailangan na may camera. Hindi kailangan na dapat may nanonood na marami para ma-appreciate. Sa panahon ngayon, maraming paraan para maglingkod. Hindi mo kailangang maging mayaman o sikat. Minsan, simpleng pakikinig, pag-abot ng tulong o pag-share ng inspirasyon online ay malaking bagay na. Ano? Uh, ito yung ginagawa natin, ito yung devotion natin. Minsan, sabi ko nga kanina sa klase, may mga individual na hindi nakikita yung, yung paghihirap mo. Totoo lang, habang ginagawa ko to, habang gumagawa ako nito, sabi nga ng Diyos, walang propeta sa sarili niyang bayan. Um, kokonti o walang nakikinig sa akin dito sa branch. Kung meron man, please say comment sa comment, no? Pero mostly nakikinig sa ibang mga lugar. Hindi dito sa amin, no? Nakikinig yung mga taga Luzon, Mindanao, kahit saang parte ng ano ng uh, Pilipinas, I don't know, sa ibang bansa. Pero I know may mga silent viewers tayo dyan, mga silent listeners na talagang nai-inspired, no? At kayo po yung inspirasyon ko din na parati akong gumagawa dahil sa inyo po. Ano yung paglilingkod ay para sa akin kanina habang sa klase, no, sabi ko ano yung topic na pwede kong ibigay at bah- ibahagi. At ito yung pumasok sa isip ko, yung paglilingkod. No, kasi ngayon yung paglilingkod, kailangan mayroong pera, kailangan kit- makita talaga sa video, dapat mayroon kang kunin. No, dapat mayroon kang, pagkatapos ng paglilingkod mo, dapat may ano yon, may kaakibat yun na na ano ba, na pera. Pero sa atin bilang disipulo ni Kristo, kahit na struggle tayo sa buhay, andun pa rin yung pakira, ano, andun pa rin yung puso natin na tumutulong. Na kahit walang kapalit. Kasi alam natin na yung Ama natin sa langit ay tinitingnan niya tayo at at alam niya yung yung mga pangangailangan natin. If tayo to, if if ye are in the service of your fellow being, if nasa paglilingkod tayo ng kapwa natin, nasa paglilingkod tayo ng Diyos. Kung ang Diyos nagbibigay ng blessing sa mga taong hindi naglilingkod, how much more sa mga taong naglilingkod? Di po ba?
Sabi nga, ano, naalala ko lang yung pinapanood ko kagabi. Um, hindi tayo na, sabi dun sa, no, sa pinapanood ko, parang galit ka sa Diyos at uh, bumababa yung inyong faith. But still you believe in Him kasi galit ka sa Kanya. Ibig sabihin nun, pag galit ka sa Kanya, you believe na mayroong Diyos. Kasi galit ka nga eh, may being tayong pinapagalitan, di ba? Ang masama doon na wala ka nang kinikilala. Pero yung pagiging galit ako sa Diyos dahil uh, binigyan niya ako ng ganito. Ibig sabihin, you believe that He exists. Naniniwala ka na nag-exist yung Diyos natin. It's just you feel lang being neglected. Pero naniniwala ako na sabi nga sa, sa kanina sa klase namin na kung saan nasa, nasa Diyos ang awa, nasa taong gawa. Kailangan po nating magsumikap at gawin natin yung makakaya natin para na makapag, makapag, makapag not only to survive but to live on earth, no? Kasi yung mga, mga pagsubok, daraan lang po yan. Magbigay ng oras sa pamilya at kaibigan. Alam niyo po, meron kaming membro dito na, na ospital. Uh, bagong membro siya. And masipag po siya. Parati po siya nag-i-invite ng mga ibang mga hindi pa miyembro para makinig sa simbahan. Na ospital po siya. Alam niyo po yung nakaka... Parang comedy siya. Hindi ka ba, hindi natin alam kung tatawa tayo o malulungkot tayo. Siya yung may sakit po. Inadmit niya po yung sarili niya sa, sa ospital kasi wala na po siyang pamilya, no? Uh, naging member siya ng simbahan. Yung parang you, you sacrifice yung dati mong paniniwala at umanib ka sa simbahan and then nagkasakit ka. Pero may sakit na siya before siya umanib. Na may sakit siya, andun po siya sa simba, sa ospital. Siya po yung pumupunta sa mga member para humingi ng tulong. Na parang di mo alam, parang kung titingnan mo sa pelikula, may sakit ka na, ikaw po yung naglalakad para i-admit mo yung self mo, ikaw po yung maglalakad kasi hingi ka ng tulong kasi wala kang pag-admit. Na-admit po siya sa hospital ng um, public hospital to sa amin. Mabuti na lang po yung Elders Quorum President tumulong sa kanya para na maitaguyod po siya hanggang inadmit po siya sa Bacolod, sa private hospital, hanggang makalabas po siya. At yung Elders Quorum na kaibigan ko nito, parang nagsabi sa akin one time daw, merong isang, isang tao na nagsabi sa kanyang mother-in-law na siya daw hindi siya masyadong nag, uh, nagsusumikap para tulungan yung, yung kaibigan namin na na-ospital. Parang doon ko nasabi sa kanya na tao talaga, hindi, hindi mo mapiplease yung tao, pero alam mo sa sarili mo yung ginawa mo at alam mo na binigay mo yung best mo para matulungan. Sabi ko sa kanya, nakikita ko yung sakripisyo mo eh. In spite na magtrabaho ka, in spite na uh, pabayaan mo, but still you, you make it happen. No, na hindi ka naman branch president, pero ikaw yung nagtayo.
bilang isang uh, tagapag-shepherd uh, ng taong ito. And sabi ko sa kanya, hindi mo man maririp yung blessing ngayon, but I know that God will help, will help and bless your life. Na ganun lang po tayo. Uh, may mga bagay na hindi nakikita ng mata, na minsan masabi nila na um, parang baliwala lang yung ginagawa natin o hindi tayo um, naging kung saan pa kulang yung serbisyo natin, pero hindi nila alam yung sakripisyo. Ang mahalaga doon na ginawa natin yung nararapat, na wala natin piniplease sa mga mata ng tao kasi hindi natin ma, hindi talaga natin matutupungan o malilevel yung kagustuhan nila. Kulang, talagang kulang yun. Pero gawin lang natin to para gawin natin to sa paglilingkod, yung tunay na paglilingkod. Tumulong sa nangangailangan kahit maliit na bagay. Maging mabuting halimbawa sa social media. Magdasal para sa iba, lalo na sa may mga pinagdadaanan. Kung hindi na po natin kayang tumulong, wala na po tayong lakas ng pangangatawan, our prayer will be the best thing. Tulad nga ni Alma, ng tatay, pinapanalangin niya parati yung kanyang anak na si Alma din na sumisira sa simbahan. And the Lord chastised Alma and uh, he has a mighty change of heart. And Alma the younger served the church. No? Ganun talaga yung divine intervention ng Panginoon pamamagitan ng panalangin. Naniniwala po ako doon. Sabi ng iba, wala daw kapangyarihan yung panalangin para baguhin yung ibang tao. Hindi po. Yan yung karanasan ni Propetang Alma na nagbago po kaya ang kanyang anak na si Alma pamamagitan ng panalangin niya. May kakilala ako si Ate Liza, isang simpleng tendera. Pero tuwing may batang nagugutom sa kanilang lugar, nagbibigay siya ng tinapay kahit hindi na siya kumikita. Sabi niya, ang biyaya mas masarap kapag naibabahagi. Dahil sa kanyang kabutihan, marami ang natutong magtulungan sa kanilang barangay. Di po ba? Um, alam niyo po, hindi natin kailangan, sabi ko nga, na magpakitang tao pag tumutulong tayo. Kailangan natin to have a pure heart to help without no, without question or pause. Huwag tayong huminto, huwag tayong mag-question. Tulong kasi yun eh. Tapos huwag na tayong maghintay ng uh, kapalit, no? Um, may mga tao kasi na when they speak, no? This is real talk. Feeling mo talagang tutulong. Pagkatapos na humingi ka ng tulong, wala na. Tulad nga ng sabi ng kaibigan ko daw, umattend siya ng isang uh, parang networking. Grabe yung ano, speaker doon. Sabi, ganito, nakabili ako ng sports car, malaki yung bahay ko. Eh yung kaibigan ko naman, <laughs> parang weird siya. After ng training na yon, sabi niya, tingnan nga natin kung mayaman. Pinuntahan niya at sabi niya doon sa nag-networking, "Sir, Pwede bang humingi ng ano, ng uh, pamasahe kasi uh, uwi kami? Sabi ng networking, ay wala akong pera dito. Tapos tumalikod sila at nagtawanan, di ba? May mga ganun eh, ang galing magsalita sa harap pero pag sa likod na, hindi ka na nila kilala. You just, they just want your reputation. Lalo na pag picture-picture, ayun, para lang sa kanila na para promotion, no, para tumaas yung sweldo, tumaas yung katungkulan, pero di ba may mga ganun talaga. So wag nating tularan, ang gawin natin is yung puso kasi mararamdaman natin yun eh. Di ba? Ang ganda sa isang simbahan na nag-iisang puso at nag-iisang isip. Walang halong politika, walang halong personal na interest. Talagang, sabi nga, serbisyong totoo lang. And kung yun lang yung kaya nating serbisyo, yun lang yun. Kaysa sa mag-more than tayo doon na pakitang tao lang. But it's better not to be true and at the same time pure yung pag-serve natin. Noon akala ko maliit lang ang kaya kong gawin. Pero natutunan ko kahit sa simpleng bagay, sa simpleng salita ng pag-asa o pagdamay sa kaibigan, ang paglilingkod ay para rin sa Diyos. Ang bawat araw ay pagkakataon para maglingkod. Hindi mo alam ang simpleng tulong mo ay sagot sa panalangin ng iba. Totoo po yun. May mga pagkakataon sa buhay natin na magugulat na lang tayo, pasasalamatan tayo. Sabihin sa atin na, salamat ah, dahil sa iyo nagbago yung buhay ko. Salamat dahil uh, sa uh, pakikinig mo, pagbabahagi mo, it changed my life. No? Doon natin makikita yung power ng uh, paglilingkod. And uh, pas- may tao pala na, na, na-inspired sa atin. At at first hindi natin nakikita. Akala natin yung effort natin parang wala lang. Akala natin yung ginagawa natin is wasted, parang walang kabuluhan. Pero makita natin sa huli, may mga tao na na-inspired tayo. Na-inspired sila para dahil sa atin. Mga kapatid, tandaan natin kapag tayo ay naglilingkod sa ating kapwa, tayo ay naglilingkod sa Diyos. Gamitin natin ang ating oras, talento at puso para sa kabutihan. Ako po si Brother Dave na nagsasabing ang tunay na yaman ay ang pagmamahal at paglilingkod na naibabahagi natin sa iba. Huwag kalimutang i-share ang video na po ito na kung kayo po ay nakapanood at sana nasa dito pa rin kayo sa puntong ito, pinatapos niyo po yung ating podcast. At uh, ganoon din po mag-subscribe at uh, i-like para na mag-spread pa po yung salita ng Diyos. Hanggang sa susunod na episode, kita po tayo next week or bukas na. Bilis ng araw. Parang Friday tapos natulog lang ako, pagising ko, oy, <laughs> Sunday na, bukas Monday na. Sabi ko, God, parang hindi pa ako, parang sa, pa, parang sa tulog ba, nag-idlip ka lang tapos bigla ka na nang tatrabaho uli, ano. Pero alam ko may kapahingahan sa Diyos. Unahin natin siya kasi unahin niya rin tayo. Magulat na lang tayo, malaki yung time natin. Pag hindi kaya ng schedule, pahinga, then balik na naman. Okay po. Maraming salamat po at pagpalain po tayo ng ating Ama sa Langit.